Pani, tulog. Okay, ikaw na magisingin ko. Uy, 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 nag-uunat pa. Ah. So yun, Pani, magpa-pray na tayo ah. <laughs> Namumula na yung mata. Parang kanina lang eh, no? Ah. Teka lang, nag-uunat pa si Pani. Itataas ang ngalan mo, hari ng buhay ko. Buti pa si Pani nag-worship oh. Ay, sorry, sorry, sorry. Ay, gaganti to mamaya. <laughs> Guys, baka pink yan oh. Baka Pani ko yan, may laway. Ay, sorry, sorry. Pakinggan ko yung Wavemaker. Sige, papakinggan ko yan. Puyat wala ka pala, Pani. Lord, please always guide and for us. Amen. Tayo pa yan ni Lord. Ang bango ni Pani, may Snoop Dogg. Yun na, tulog na tayo. Tulog na? Huwag mo akong guguluhin ha, papag-pray din kita. So yun guys, matutulog na tayo. Anong feeling na feeling ginugulo ito? <coughs> So yun guys, tulog na tayo. Good night. Ayun, pray muna tayo. Lord God, maraming maraming salamat po sa isang araw na iningatan nyo kami at nakinig kami ng mga salita mo na magagamit namin sa buhay namin, sa buhay spiritual at buhay dito sa mundo. Lord, dalangin ko na ingatan niyo po kami sa pagtulog, pati po yung mga nanonood ng live. Ingatan niyo po kami sa pagtulog namin. Naway maging maayos po yung tulog namin at makapagpahinga po kami para may lakas po kami bukas sa pagpasok namin sa trabaho. Yung mga papasok po sa trabaho, ako po wala po akong pasok kaya okay lang na tanghaling magising. Lord, dalangin ko na bigyan niyo po kami ng kalakasan, spiritual at physical, at ilayo niyo po kami sa mga masasamang gawa at bigyan niyo po kami ng malawak na pangunawa at malawak na kaisipan sa mga bagay. Lord, dalangin ko na ingatan po yung pamilya ko sa Pilipinas, yung mga kapatid ko, mama ko, buong sambayanan ko sa Pilipinas, si Jopet, yung mga wild dogs, Lord, ingatan niyo po sila kung nasan man po sila, sila Potpot, sila Panda, sila Peanut, sila Snow, Sila Miho, lahat po sila. Lord, ikaw na pong bahala mag-provide ng mga pagkain nila. Ingatan mo po sila. Alam ko hindi mo po sila papabayaan. Lord, si Pani po, ingatan niyo po siya na huwag po siyang magkakasakit at makasama ko po siya ng matagal. At Lord, ingatan mo din po yung mga nanonood ng live, yung mga nakikinig. Lord, naway i-bless mo sila, pagpalain niyo po sila spiritual and physical. Lord, naway ang mga narinig nilang mga salita ay tumanim sa mga puso nila at magamit nila to at ma-share nila sa ibang tao nang sila man din ay magkaroon sila ng personal na relation sa'yo at magkaroon sila ng testimony sa buhay nila na ayun yung magiging kwento ng buhay nila kung paano mo sila binago, kung paano ka nila naranasan sa buhay nila. Lord, umaasa ako na tutugunin mo ako sa mga dalangin ko at alam ko na tinugon mo na ako sa mga dalangin ko. Lord, ayun lang po ang aking dalangin at pinabalik ko na po ang mataas na papuri pagkat sa iyong kapurihan ng kapangyarihan magpakailanman. In Jesus' name, amen. Good night, Manning. Gising na. So yun guys, good night. Dang. Ay, nagising. Ay, tulog na nga tayo eh. So yun guys. Ingat-ingat tayong lahat. Tara na, tulog na tayo. Papasok pa. Ay, bukas ako walang pasok. Sana all. Pani, tara, tabi na tayo dito. So yun lang. Ayun lang guys. <laughs> Yung mga hindi pa sanay mag-pray, mag-pray kayo pag tutulog. Kahit simple lang. Lord, kausapin niyo lang si Lord. Kung ano na gusto niyo na sabihin. Lord, ingatan niyo po. Ingatan niyo po kami sa pagtulog. Naway, ano, pinagpe-pray ko pa nga na, Lord, ay, ano, magpakita kayo sa panaginip ko, ganun. Si Snoopy, gusto ko makita. Di ko lang sinabi na ano, <laughs> Lord, gusto ko makita si Snoopy. Gusto ko, ano, magpakita kayo sa panaginip. Gusto ko mapanaginipan yung magaganda. <laughs> Pero yun na. So yun, ingat guys. Good night. Tulog na kami.